Magandang pagbati sa inyong lahat. Hayaan niyong mai-share ko sa inyo ang ilan sa mga pinaniniwalaan ng mga Pilipino na pamahiin na hanggang ngayon ay sinusunod pa rin ng ilan sa atin, na maaari ring mapagbigay ng aral sa inyo. Okay, sige, ito na nga. Sabi ng ilan, ang sino mang magnakaw ng abuloy o anumang bagay na para sa patay ay magiging magnanakaw rin habang buhay. Naniniwala ka ba ron? Maaari mong mai-share ang iyong comment sa baba kung may nais kang sabihin.
Oh my God.
Maraming maraming salamat po and have a good day!